Hello eighteens! Welcome back to my channel. We have good news to everyone sa S B nineteen, especially sa kanta nilang uh, CRIMZONE, dahil sa buong TikTok videos na in-upload ay uh, umabot na ang views ng fifty-four, fifty-four point six million views ang nakuha ng S B nineteen para sa kanilang kantang CRIMZONE. Kaya naman congratulations sa lahat ng mga sawang, sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa S B nineteen, lalo na sa kanilang kantang CRIMZONE. At yun nga ang first most viral video at song ay ang Gento. Ngayon naman ang CRIMZONE umabot na ng fifty-four point six million views sa buong TikTok world. Kaya naman congratulations S B nineteen at congratulations na rin sa lahat ng mga eighteens at lahat ng mga silent fans ng S B nineteen. Kaya maraming salamat hanggang sa muling update natin sa ating S B nineteen. Again, congratulations S B nineteen.